Ano pang saysay ng buhay mo kung di ka nagdarasal? La ilaha illallah. Pira dn i manga Muslim imanto sa doniya a da dn a sambayang. Walang sala. Anong sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratu Maryam? Allahu Akbar. Sabi ng Allah, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. Allahu Akbar. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة. Ang mga nauna sa kanila, kung bakit sila ay napa-, napariwara, bakit sila nagkasala, bakit sila nasira, nawala ang ugnayan nila sa Allah, halaku haula, dahil ada'us salah. Binaliwala nila ang kanilang mga dasal, ang kanilang mga pagpapatirapa. At ang masidhi dito, ang sinabi ng mga pantas, hindi yung tunay na iniwan nila ang sala, dahil mismo sa mga oras ng sala ay hindi sila nagdarasal. Kailan sila nagdarasal? Pag gusto lang nila. Bro, oras na ng Maghrib. Amaya pa ka, nagpa-pray ako dito ng kuwan siya, kaya may ka-disturb. Ayaw ka muna. <laughs> Oras na bro, asar. Wala, tinututal ko pa yung mga pera dito na nabinta namin. Oras na ng sala. Hindi mo alam oras na yun, baka mamatay ka, hindi ka pa nakapagdarasal. Naging Diyos mo ang pera mo, naging Diyos mo anong pinapanood mo, naging Diyos mo ang cellphone mo, naging Diyos mo kung ano ang naging naglinlang sa'yo dahil sa pagpapabaya mo sa sala. Anong sinabi ng Allah dito? Ada'us sala. Sila, bakit? Wattaba'us shahawat, at sinunod nila ang kanilang mga sariling pagnanasa. Wattaba'us shahawat. Dahil dito sa pagiging pabaya nila ng sala, lalong-lalo na yung mga kamusliman na tumigil na magsala, na ginawa nila ang kanilang pagpapatirapa na talagang wala na sa buhay nila, wala na silang pakialam, baliwala na sa kanila ang kanilang sala. Ano ang kabayaran? Ano ang, ano ang kanilang masiding parusa?
Fasawfa yalqawna ghayya. Al-ghayya ahadu min asma'i jahannam. Isa ito sa mga pangalan ng impyerno na nagliliyab na apoy na ay ang papasok ay ang mga tao na pabaya sa sala. La ilaha illallah.